Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa isang malakas na ulan. Malaking maitulong ito sa mga tanim. Sana makarating ito sa ating palayan. Malaking maitulong ito sa ating palayang nagbubunga, nagsimula sa pagbubunga at paunti-unti ang paglabas. Sa pamamagitan nitong malakas na ulan, makalabas lahat na ang bunga ng ating palay. Sana lang nakarating doon. Ay, parang nakarating dahil maitim-itim na doon sa ating palayan. Maraming maraming salamat talaga, mahal na Panginoon, sa isang blessing na ulan para sa amin. Tagal-tagal na kasing hindi pa naka ulan dito sa amin. Abot na ng isang linggo. Kaya ngayon ay salamat talaga na umulan ng malakas-lakas. Ayan. Ito yung ating mga alaga. Pag mag-ulan, sila ay magpapaulan. Ayan, at si pag ligo sa ulan. Ay, salamat. Sana abot ito ng kahit hindi mag isang oras o kahit man lang kalahati lang na oras, basta ganito kalakas. Malaking maiambag nito, maitulong sa ating mga tanim na sisira na, namamatay na yung ibang mga palay dito sa amin dahil sa sobrang init. Kaya ito ngayon ay pasalamat talaga tayo nito. Malaking blessing ito para sa mga katulad nating mga magsasaka dito sa Agusan del Sur. Particular dito sa bayan ng Esperanza. Salamat talaga. Ito ang hinihintay natin na sana makaulan ng malakas-lakas at pinagbigyan tayo. Ayan. Masayang masaya sila. So, hindi lang tayong mga tao ang nasisiyahan sa malakas na ulan. Kasama na din ang ating mga hayop, tanim. So marami ang nakinabang sa blessing na ibinigay ng Panginoon sa atin ngayon. Sa ngayon ay alas 11 pa ng umaga, may ulan na. Sana mamaya ay may ulan pa ulit mamayang hapon.
So malaking naitulong ito. Ang ulan guys ay nagdadala rin ng nitrogen sa ating mga tanim. Kaya pagkatapos ng ulan, makikita natin ang ating mga tanim na biglang nagbiberde ang mga kulay ng dahon. So may dala din itong nitrogen itong ulan. So iba talaga pag bisbisan lang natin ang tanim kaysa makatikim ng ulan. So mas gagana ang tanim pag ulan talaga. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.